So, ayan, lalakarin lang namin. Tapos, ito yung likod ng bahay. Ayan, likod niya. Wala siyang masyadong kapitbahay. Yung kapitbahay niya sa likod na. Tapos may parking. Diba? Ito po yung daan papunta kina Erlyn. Hindi ko alam kung saan ito papunta. Papunta na ito yata ng Carmel. Ay, ng Matam.
Daddy.
Yes.
Daddy, Mommy Erlyn will come with you.
No, only Mommy Erlyn.
Daddy.
Yes.
Daddy, because Lolo cannot walk.
Yeah. So, ayan. Ngayong araw, imi-meet namin yung may-ari ng bahay, apartment na rirentahan natin. So, ayan. Tabi niya lang yung Betabot. Ayun, oh. Betabot. Tapos yung Horeb Center. Ah, oh. Horeb Center. Tapos yung Miss Ann. Nakikita yung Miss Ann dito. Ito po yung Betabot. B'nai B'rith Parents Home. Ayan, dala-dala ko kasi si Eliana. You're so heavy. And basurahan, parking lot. Dito po yung bahay. Yan. Yan. Tapos, ito na po, diretso na sa, hindi ko alam, Miss Ann dyan sa taas. Dito.
Ow!
Miss Ann. Oh, you sit down here.
No.
I no, no.
I don't know.
Come, come, I'll carry you.
I'm carry.
So, ito po. Yung daan. May ano lang siya.
Nobody's here.
Four step.
Yeah, nobody's here.
Tapos ito na yung ano na.
Okay, wait. I'll take video.
Ay, barangay. Kailan tayo maglilinis? Kailan pala natin maglinis dito?
Bago tayo yes, wait, wait.
Yes,
Yes, I will take a video first.
Kasi isama natin si Bruno Sa kwarto nila.
Bukas kaya?
Pwede.
Bukas ng... Ay, oo, bukas.
Yes, wait.
Ah, mag-taxi na lang tayo.
Kailangan ano, pati kailangan natin magdala ng hose pass.
Daddy, Carry me.
Pwede kayang i-host?
Carry me.
Ano lang din. Tsaka pati ano, host talaga.
Carry me.
Pwede bang i-host dito? Walang matatamaan sa Wala naman.
Ba't naiwasan natin kuryente
dito?
Why you not give me the toy?
What toy? Where's your toy? Loko si Lolo nung una eh.
Where's your toy?
Sisi, huh? Nagbiro ba naman si Lolo nung una, pwede daw kami umupo ni Joey doon. Di ba sa banyo kasi may upuan?
My toy.
Pwede daw kami pumwesto doon sa banyo.
What?
My toy.
Nasaan daw yung toy niya?
What toy?
The toy. Mommy buy it.
Mommy buy it.
Playtime.
Ah, ito may cabinet. Pwede naman kami.
My toy. I want my toy. Mommy will not buy my toy. Mommy will not buy my toy. Mommy will not.
Yung kalat. Huh. Ayan, good evening everyone. So ayan mga kapatid. Ito na yung mga
Gumagalaw si Adi.
gamit namin. So we are going to evacuate this place.
Ito yung mga manggagamit.
Ito yung mga basura.
Ito yung mga manggagamit.
<laughs> Mga kalat ng church. <laughs> Mawawala na.
You're eating rice? Good job.
Ayan.
Kung wari magaganito, magaganito, pero
So, ayan, unti-unti.
But you don't have one.
ano naman.
And then, yung kwarto namin ay naligpit na rin namin. Ayan, wala na. Okay. So, ito. Ayan, kunti na lang. Ayan, di ba? So, okay. Wala na rin. So, lalaki na ito. Hindi na babae. Lalaki. So, ito magiging guest house. Guest room pala. Okay, pinaalis na namin yung may-ari dito. Kasi ayaw na namin.
Oh,
Good morning, everyone!
hey, I am Eliana.
Hi!
Today we are going at home, and now we're going to fix the house.
Yeah, we're... Wow! Punta po kami ngayon sa area kung saan na bagong place ng church.
And now there is the something stuff.
Ito po sa Carmel. So, praise God. Yes. May mga nakahanap kami ng place doon. Ang bigat ni Eliana. <laughs> You're so heavy. So, ayan. Samahan nyo kami mga kapatid. Maglilinis kami ngayon since this is the first day. We are going to clean the place. <coughs> Yan, ito pa yung mga kasama ko. Siyempre si Rachel, si Arlene, si Ronald, si Brendo, si Ziana, Brother Rudy, si Brother Jem. Ha? Let's change. Okay.
Oo ah. Bigat ng tubig.
And now this is already my
Di pa hindi mo
May mga dala kaming gamit. Kasi nga ito yung mga panlinis sa kanila, dala na lang kami upuan. Kasi wala pang upuan dun.
Ooh.
Ayan. Oh, Bro Brendo. Tingin mo na. Oh, ah. Hello, Bro Rudy.
Hello.
Oh.
Hi.
Oh, saka si Bro Jem. Pa-present, pa-present. Okay. <laughs> So, ayan. Oh, picture.
Dapat dito sa likod pa.
Sige. Green na. So, ayan. Sabado ngayon, hopefully may bus.
Kalayo, ano?
Yan yung ano, literal na nagbubuhat ng sarili.
Red na, red.
I'm finished. This, I don't, that video is finished now for me.
Yeah, I'm taking video of them. See? So ayan, nakarating na po kami ng Carmel. Dito po kayo bumaba sa takanan na ito. And then, harap niya lang yung mall. Ayan, mall. Tapos, ito may pababa rin dito. Green light. So ayan. Ito mga kasama namin. Praise God. Sa bagong place. Ito, Betabot to. Ayan o. Betabot. Home for the aged. So ito po yung building namin. Yan. Place.
Kaya dapat magano ka na ng work mo, bro. Hanap ka na.
Loob ng bro. Why na?
Pwede mo pala itong pinturan, bro, eh. Kung may time na, kundi puti, mas maganda. Para malinis.
Malinis tignan.
Kahit yung dito lang sa loob para makikita. <laughs> Yan lang naman sa labas. Pag sa labas, pwede kang lumipad.
Anong oras ako nag-start? 11?
Oo, ang gagawin mo.
Oo. Oo. Ano yan, di na? 50 per half. Oh, half. 60. 60 na pala.
Meron na palagay naka-open na tong gate.
Hindi.
Wala yung susi ko eh, niligpit mo doon. Wala akong susi. Hindi ko mabuksan. Naihi pa ako.
Andun yung
No, die.
Tapos ka na, Sis Rose. Ihi muna ako bago ako na. Bagay. Okay lang ba?
Oo.
Okay lang. Oh my goodness, pagdating doon, paano pa natin ayusin lahat yan? Nakakaiyak. Nakakaiyak na ligpitin.
Sabi, good morning, guys. So kalilipat lang namin dito sa bagong bahay. Meron kaming bisita. Look, a wild boar.
Open na tong gate?
Hindi.
Wala yung susi ko, eh, niligpit mo doon. Wala akong susi. Naihi pa ako.
Andun yung Ayan, baboy ramo. Ito. Ang laki. Oh, go back na, David. Go back, go with the two pugis. Go back, go back, go back, go back.